Good afternoon guys. Welcome to our YouTube channel, Health Warrior D D O. Corpus Pacific Eatery. Oy, Danny! Mahayaw pala itong ano mo. Mahayaw, ano? Pambihira ang mga upuan, no? Ano? Customer. Ayos, ano? Kamahalaki ng upuan. Ah, si Richie. Richie! Ayos pala na imong barbershop, ah.
Tama.
Magandang barbershop mo.
Antay lang.
Ang dami ng upuan, ah. Apat. Grabe ang upa nito, no?
Ha?
Grabe ang gastos mo nito. Ang mga ano, ang lapad ng salamin. Mga pira na kabulan ne.
Ah.
Pira na kabulan.
Sa July.
July?
July ito.
July. Sobra pa lang na July, August. Magwalo ka bulan ano?
Hmm. Ito.
Pito.
Mahi mahiwas, ha?
Nagaro sa imo. Pinagaro.
G C? Sabi ko, pares ang arot, nag, nagtubo na pa, na, tumubo na. Sabi ko, ano, ud-ud lang mga kapada.
Pudpud dati yan.
Okay. Pares ang arot mo dati. Kapada. Siguro pagka Domingo na mo din customer, ano?
Ha?
Ka Domingo, Sabado, Domingo.
Oo, dahil na customer ko. Halos tuloy-tuloy na pa.
Grabe ang bastos ano. May kompa, maaram ka mag ano, blower.
Blower.
Ha?
Oh.
Mag ano ba yung ribbon? Magkulay sa mga buhok.
Ha?
Mag-ribbon, magkulay sa buhok.
Ay, tigil akong tigil.
Ha?
Hindi akong tigil sa pag-ibig. Siya.
Naka,
Oh, teka muna.
Yung elbow, tansya mo yun, tansyahin mo na kung sabagay
ah, tubig ang install.
Magkano yung buhangin?
may buhangin tsaka semento.
Oo.
Buhangin.
Bili tayong dalawang buhangin.
Ang matanggoy lagi na bugas ang po ang pula yan na bugas.
Dalawang buhangin.
Ha?
Ang brown na bugas ang matanggoy ha.
Lima simento.
Brown na?
Bugas para sa may diabetes. Ano?
Ikaw akong gimbakal sa na.
O, lima simento. Dalawang buhangin, lima simento.
Inhalo ko isang pula. Inhalo ko.
Saka elbow.
Ah, may pula man.
Igwa amin na pambihira.
Isang brown. Ay, ang mataw.
Inhalo ko nga, bumakal ako isang kilo na brown, isang kilo rin na ano.
Pirang kilo sa na.
Ilan mo lima?
Wada, wada baga kadamo baga.
Para may elbow kami ano, kakarton.
Siguro ka.
Diyos ko sa bugasan, hingahiliras.
Ah, sa C M A. O, igwa.
Oo. Damo da. Ada akong bakal.
Sige.
Kaya wala orange sugar na kay dili na ma ano, dili na matamis, matabang lang siya.
Sampu pa. Sampung elbow. Sampung elbow. Lima, dalawa. Oo.
Ah?
Yung dalawa.
Matabang lang siya.
Para kay humangin, kay ano yan.
Tabang.
Pagluto mo niyan, imo anuhan, ah, bubutangan lang sin medyo damo-damo nga tubig tapos sige lang pagkaladkad.
Mapakot na kaladkadanay.
Oo, damo-damoan mo lang yung tubig kay ma mabos ka din na tapos kay pagka eh, ano mo, matigas. Pagka tama-tama lang, matigas yan.
Inhasok ba kaya sa probinsya, tawagin yan giyos?
Ha?
Ang bugas na pula, tawagan mo sa probinsya giyos bagay na.
Ah. Amo?
Gin, ginhasok, ginhasok ba sa mga bundok, sa mga bukid.
Ikaw?
Ay ito man baga, ay itong baga.
Ay, kuan ina, palagkit.
Amo ko, amo anak yo.
Ang malagkit na ito.
Malagkit. <laughs> Ginlulukay yun.
Ito, ay malagkit na.
Yung bibi, gawang biko.
Araw lamang kami ng ito kay ah, may ano.
Oh.
Kaya kung bugas na engkanto.
Di masyado nakakaumay.
Bugas na engkanto. <laughs>
Pero ang plete mo de?
Bente.
twenty. Bulang-bulang twenty. Kumita ka lang sin mga maski forty bulan, ibabayad mo ng twenty.
Sayang, sobra pa.
Sobra pa siguro ano. Pira ka man nagupit?
Sabi pa.
Pat? Welcome.
Pirang kilo sa na pula?
Ha?
Senta? Sentang kilo sa na.
Six na.
eighty? May seventy. Depende sa mga tindahan.
Yun na lang pala magbilhin ko.
Oo.
Amang pagluto, no, no to nato dito, ano?
Maganda pala yun.
Oo, oh, gamot sa diabetes.
Kumbaga sa diabetes, maski search mo yan sa YouTube.
Ayan, na-search ko na. Maganda talaga.
Oo.
Talo ang puti. Kaya ang sugar sa puti, itaas, ina. Halo ko na.
Kung matao ka mas ang puti na bugas yung natural, kaunti lang talaga. Kaunti lang. Isang tasa lang. Kaunti lang.
Kanina laki, oh. Gamdam.